Sa mga araw na to ay nakabihis nga pala ako. Syempre dahil meron tayong pupuntahan at medyo malayo-layo to kaya inagahan ko na. Sa mga oras na yan nasa biyahe na ako. Maaga pa lang pero tirik na agad ang araw. Sobrang excited ko nga dito mga guys dahil isa to sa mga pangarap ko. Dahil lahat naman tayo talaga ay may mga pangarap. Kaya kailangan talaga natin pagsikapan para matupad iyon. Kaya magpasalamat tayo kung anong merong dumadating sa atin. Nung nakarating na nga kami dito sa Petron, nagpagas na nga pala kami. Dahil malayo pa ang aming pupuntahan. Dahil nasa kabilang galaxy pa yun.
Uy,
Chiris, baka sabihin na naman dyan ng basher ko. Wala akong ibang ginawa kundi magwaldas ng pera. Huwag kayong mag-alala dahil kukuha lang naman ako ng Ferrari.
Uy,
Chiris, ang kinagandahan pa nun mga guys, nakapromo sila. Kaya agad na nga ako pumunta sa kanilang branch dito. Pagdating mo dito sa 7-Eleven, kumaliwa ka. Ito nga pala ang Vis Motor Kananga branch. Katabi lang pala siya ng Celco Mobile Accessories. Napaaga din pala ang dating namin dahil inabutan pa namin silang naglilinis. Sa gilid ng kalsada ay makikita nyo ang 7-Eleven. Kaya hindi kayo mahihirapan pag hinanap nyo to dito. Pwede rin kayong pumunta sa kanilang Facebook page para mas lalong hindi kayo mahirapan kung gusto nyong magtanong. Nakakatuwa nga dahil talagang priority kanila. Talagang hindi kanila papahirapan. Kaya sa kanila na ako nagpaubaya.
Huy.
Chiris. Kaya papakyawin ko tong lahat.
Huy.
Chiris. Sa mga oras na yan, nag-fill up na ako ng kanilang form at mag-aantay na lang ako ng verification para bumalik dito.
A few moments later.
At syempre, muling nakabalik na nga ako dito mga guys. Grabe, napakabilis lang talaga ang kanilang proseso dito. Kaya agad na nga akong bumalik dito sa sobrang excited ko. Kaya sa mga oras na yan, agad nang inaayos ang aking mga papeles at ipapaliwanag kung ano ang mga gagawin. Kaya shout out sa inyong lahat dahil napakasipag nyo dito at ang babait nyo. Hindi ko man alam ang inyong pangalan, basta ganun na yon.
Uy.
Chiris. At syempre, binigyan din nila ako ng free. Kaya ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Bukod sa napakaganda na nga ng quality, ang bilis din ng kanilang proseso. Ayan, nilabas na ang aking unit. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyong suporta.